Imbes na sa palengke, sa tambakan idiniretso ng ilang magsasaka ang kanilang mga aning kamatis sa bayan ng Tinoc, Ifugao. Ang mga kamatis kasi hindi na raw mabili sa merkado. Ayon sa Facebook post ng RURI o Rural Rising Philippines na isang non-profit organization na tumutulong sa mga magsasaka, itinapon ng mga magsasaka ang kanilang mga aning kamatis na hindi binili ng mga buyers. Pero ayon sa Department of Agriculture, walang oversupply ng kamatis base sa kanilang monitoring.
At ayon dun sa isang uh, trader ng N V A T o yung uh, Nueva Vizcaya Agricultural uh, Trading Center, itong uh, mga kamatis na to na may estimated na walong libong kilo, na pag-aari ng limang uh, mga magsasaka uh, mula sa Duli, Ambaguio, Nueva Vizcaya at sa Dango boundary ng Ifugao at uh, Nueva Vizcaya.
Mm.
Uh, ayon sa kanila, eh, eh, noong December, uh, November thirty hanggang uh, December four, ito po ay idinala sa N V A T at uh, para yung uh, maibenta po, no, sa ating mga traders. Uh, unfortunately po, nagtagal ng uh, apat na araw.
Mm.
Uh, I think lima pa. Uh, at uh, wala pong uh, gaanong bumili.
Ang kanilang mga buyers kasi namili na ng mga supply mula sa iba pang probinsya na mayroong anihan na rin ng kamatis gaya ng Nueva Ecija, Pangasinan, Batangas at Laguna.
Maging po sila ay mag-harvest na rin. Kaya yun po yung isang dahilan kung bakit hindi na po sila kumuha ng uh, mga produktong kamatis dito sa Nueva Vizcaya.
The last option is to yeah, re- preparation na naman ng ano, uh, bagutin da, uh, linisan da, di garden da, tapos uh, sukatan da. Handa bula, burasin ta, siyempre, anya nga piman ti pangtanda, pangtangdan da, ijay, panagburas ti, kwa, eh, inmula da.
Pero sa Baguio City Public Market, dama ng ilang retailers ang pagbaba ng presyo ng kamatis at ilan pang mga gulay.
Bumaba ang presyo kasi sabay-sabay ang mga farmers. Ah, kasi nung umpisa, November, December, taniman sila. Sige, unahan ang taniman. O, eksakto, Disyembre, sabay silang nag-aani. Yun lang ang problema. Pero ang presyo, okay lang.
Mula sa dating presyo nito na one hundred fifty pesos kada kilo noong Nobyembre, ngayon bumaba ito sa tatlumpu hanggang apatnapung piso kada kilo. Maging ang strawberry, bumaba ang presyo mula sa three hundred hanggang four hundred pesos kada kilo, bumaba ito sa one hundred hanggang one hundred fifty pesos kada kilo.
Ngayon po kasi parang dumadami na po yung supply ng strawberries. Mostly kasi nanggaling na sa Madaymen yung harvest natin ng strawberries, kaya nagmag, nagmura na po siya.
Bagamat sapat ang supply ng gulay, pangunahing problema pa rin ang kakulangan ng mga buyers ng gulay. Ayon sa Department of Agriculture, maaaring magtagal hanggang sa katapusan ng taon ang mga presyong ito, depende kung may pagbabago sa supply at demand ng mga gulay. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.